Good morning, Alpha Agventure Farms. Nagsimula nang mag-issue ng uh, storm alerts or typhoon warnings ang PAGASA. Uh, hindi lang ako sigurado kung tayo ba ay officially nasa panahon na ng tag-ulan or tayo papasok pa lang sa tag-ulan. So, isang makulimlim na umaga sa inyong lahat. Ang gusto kong ibahagi sa inyo ngayon ay kung ano ang mga preparasyon or kahandaan na dapat meron ng bawat isa sa atin na nag-aalaga ng mga ruminants, Ka- kagaya ng uh, baka, kalabaw, tupa, kambing. Pero in this episode, I would like to highlight yung mga kahandaan para sa mga kambing since sila yung mga nasa background ko. No? So, um, marami akong marami akong paghahanda or preparasyon na ginagawa at itinuturo doon sa aking goat farming seminar. But for brevity's sake at para hindi masyadong mahaba ang video, lilimitahin ko na lang sa tatlo. Tatlong dapat nating i-focus or fokusan uh, kapag naghahanda tayo for the rainy season. Una, housing, pabahay. Itong uh, housing ko dito sa area na ito ay elevated ito. Lampas tao yung clearance ng silong, yung flooring ng ibaba, tsaka dito sa uh, yung yung basement, tsaka itong flo- flooring ng ano, itong inaapakan ko, lampas tao, six, six foot, six feet, no? So, tapos yung palibot niya, itong wall niya is steel matting para yung hangin through and through. At naglalagay na lang ako ng lona sa palibot, kagaya nakikita nyong black na yan. So, naitataas na ibababa yan pagka mainit, no? Depende sa weather, kung mainit, malakas ang hangin, mahangin, or kung uh, maulan. Pero naglalambing itong isa. Okay, so ngayon, ganito to. Ito ugali nito. Ah, yung mga Anglo-Nubian, ganyan ang ugali. <clears throat> So ngayon, uh, bakit importante ang housing? Dahil kung kapag tag-ulan ay hindi masya, hindi, hindi ganun ka-issue ang housing kasi nga dry palagi ang flooring nila, ang naapakan nilang lupa halimbawa, uh, mabilis sumipsip ang lupa sa kanilang ihi. So medyo mabilis mag-evaporate yung ammonia galing sa dumi at, dumi at saka ihi nila. Ang concern kapag tag-ulan, hindi ganun ka palaging basa ang flooring nila, no? Yung lupa na inaapakan nila. So nagpuputik-putik yan. Okay? So ngayon, uh, kapag ka ang kinagandahan ng elevated ang uh, housing nila, uh, hindi nila naaapakan, nahihigaan yung kanilang uh, dumi at saka ihi, no?
Uh, dry palagi pati ang kanilang mga hoof, yung swelas nila na parang sa kabayo, ano? Dry yan. Kasi kapag ka palaging basa yan, parang kagaya sa mga baka, kaya nga sa mga baka, ang recommendation ay dapat yung flooring nila maaari konkreto, no? Konkreto uh, na may groove para tsaka pa, pa-slant or naka, na may slope ng bahagya, mga one to two percent na slope, para yung yung ano yung uh, yung liquid, ihi nila, yung ulan, no? Eh bababa, hindi na i-stuck doon sa inaapakan nila para hindi sumisipsip palagi ang hoof nila ng basa, no? Kasi doon nagsisimula ang foot rot, yung pagkabulok ng swelas, no? So kapag ka nangyari yun, uh, additional gastos, additional trabaho sa isang nag-aalaga ng kambing, no? Kaya ako dito, meron akong pang hoof trim, no? Pang trim ng hoof, rather, hoof trimmer. Okay, so housing yan, importante yan. Uh, mare-reduce natin yung mga diseases na maaari nilang makuha doon sa pagkakaroon ng close contact sa kanilang ihi at saka dumi. Nagko-cause kasi ng stress yung amoy ng ammonia sa mga uh, kambing, no? Uh, sa mga pa-seminar ng iba, ang nire-recommend ay at least three feet daw ang elevation ng flooring. Eh, nag-elevate ka na rin lang, huwag mo na pahirapan ang sarili mo sa paglilinis, di ba? Hindi naman siguro two and a half feet ang height mo para mag three feet ka lang na elevation, no? Uh, isipin nyo na lang kung three feet ang elevation nitong nitong anong to, itong nasa seventy-two square meters itong area na to, itong nakikita nyo sa background. Isipin nyo na lang kung three feet ang elevation ng flooring niyan, eh di ako rin ang nahirapan sa paglilinis. Gagapang ako dyan. <laughs> So, ilang pastao nyo na para pag naglilinis kayo, nagwawalis kayo sa baba, eh nakatayo kayong diretso, no? Mahirap yung uh, paluhod kang naglilinis sa ilalim, nag, gumagapang ka, no? Mahirap yon. Okay, now, uh, maliban sa housing, pagkakaroon ng maayos na housing, ang second na kailangan ihanda ay yung pagkain nila, yung feed security ng mga kambing natin. Uh, alam nyo, kapag ka umaambon na ganyan, lalo na kung malakas ang ulan, kahit buksan ko yung pintuan nila doon, kahit buksan ko, sa, tre- sa halos trentang kambing na nandito sa area na to, hindi nyo pa nakikita itong sa harapan, tsaka yung sa banda roon, meron doon eh. Uh, sa halos trentang kambing na nandito, baka wala mang bumaba dyan.
Baka walang bababa kapag ka umuulan, no? So hindi kagaya ng baka. Ang baka kahit umuulan yan, isoga mo, itali mo, kakain yan. Pero ang mga kambing, ang tupa, ayaw niyang nababasa, no? So hindi naman po pwedeng uh, pilitin mong lumabas or paulanin mo yung mga alaga mo, magkakasipon ng mga yan. Maselan pa man din ang mga kambing pagka nababasa, lalo na kung napapadalas yun. Magkakasipon, uubuhin sila. So, kailangan meron kang uh, alternative na pakain sa kanila. In, in, in our case, yan, yung kinakain nilang yan, that's, that's corn silage, no? Corn sil- naka-corn silage sila. Ang kapag ka isa, dalawa, tatlo ang kambing mo, eh, uubra pa yung nagsasakate ka, mano-mano. Uubra yon. Pero kung ganun na sila kakarami, no, thirty mahigit or almost thirty, hindi naman po pwedeng pakainin ko yan ng isang sakong damo lang. Oh. Magkakalaman ng tiyan nila pero survive, survival mode na lang sila nun, no? Ang habol ko na lang nun ay yung uh, hihinga pa rin sila. <laughs> Yeah. Mangangayayat yun masyado kapag ka, kapag ka ganun, hindi sapat ang pagkain nila. Another disadvantage ng nagsasakate, uh, hindi consistent yung quality, yung type ng grass na nakukuha mo kasi hindi naman pare-parehas ang grass na nakukuha mo. Uh, another is hindi pare-parehas ang moisture percentage niyan, no? Kapag ka nagsakate ka ng uh, maaga or nang umuulan, eh, automatic yun, mataas ang moisture percentage. Uh, kapag nagsakate ka naman ng hapon o yung nabilad na yung damo, wala nang hamog, mababa naman ang moisture percentage. Ngayon, ano ngayon ang problema doon? Ang problema doon ay yung kapag ka, uh, pabago-bago ang moisture level ng pinapakain sa mga kambing, nagbabago din ang P H level doon sa kanilang rumen. Sa sikmura nila, di ba yung sikmura may apat na compartments yan. Diniscuss ko na sa video yan, sa separadong video yan, yung apat na compartments ng sikmura ng kambing. So kapag paiba-iba ang P H level, erratic ang P H level sa rumen ng kambing, dyan na pwedeng ma-develop yung acidosis. Pwedeng magkaroon ng goat bloat, no? So another gastos na naman yon. At ang masaklap eh, kapag ka nag-bloat, naga, napagastos ka na, umabsent ka na sa trabaho, <laughs> dahil aasikasuhin mo yung kambing mo, namatay pa rin. O, eh di ang dami mong damages doon. Uh, doon sa mga nagtatanim ng napier, ako meron akong napieran din. Pero uh, sinasilage ko na, I prefer silage pa rin. Bakit? Kasi yung kahit sabihin mong yung one thousand square meters mo eh Uh, pinatamnan mo yon ng sa loob lang ng isang araw, ibig sabihin sabay-sabay na tumubo yung mga napier na yan. Ang problema, kapag ka magka-cut and carry ka, hindi mo naman tatabasin lahat yung nasa one thousand square meters mo, di ba? Ang tatabasin mo lang ay yung ipapakain mo sa araw na yon o sa oras na yon. Now, yung next na tatabasin mo after kinabukasan, after two days, three days, four days, next week, ay mas matanda na yon kumpara dun sa na-harvest mo a few days ago or a few weeks ago. Ano ibig sabihin naman nun? Iba na naman ang moisture at saka nutritional value nun. Based on my studies, hindi lang moisture ang affected, hindi lang yung dry matter percentage ang affected, uh, relatibo sa edad ng napier na tinatabas natin. Apektado din yung uh, crude protein percentage. Because the more na tumatanda ang uh, napier, uh, mas uh, bumababa, bumababa yung kanyang crude protein percentage din. Kaya hindi mo pwedeng patandain masyado ang, uh, ang napier mo. Besides, pag pinatanda mo napier mo, halimbawa, pinalampas mo na ng ninety days, uh, yung palatability niya naapekta, naapektuhan. Mapapansin ninyo kung dati, kung nasa sinakto mo lang ng forty-five to sixty days nung hin- second harvest mo and, and uh, pasulong, mapapansin mo ay nauubos yan. Pag, pag chinap mo, nauubos. Pero nung pinatanda mo napier mo, no, as in, uh, hindi na bumaba sa one hundred days ang edad, mula nung huli kang nag-cut, no, mapapansin mo may meron na silang itinitira. Okay, so ibig sabihin affected yung palatability, yung texture ng silage natin pagka ganun. So ang kinag ng, ng silage ng napier. So ang kinagandahan ng uh, nagsa-silage ka ay steady at consistent yung uh, moisture, syempre pati dry matter, pati yung uh, crude protein, pati yung quality, yung texture, palatability ng sinilage natin. O, halimbawa, one thousand square meters siya, napier. O, pinakat mo lahat, i-chop mo. O, na-chop la, uh, na, natabas lahat sa isang araw na yon, di pare-parehas ang edad nila pagka ganun. No? Uh, hindi naman kinakailangan uh, mamuhunan ka ng drum. Pwede ka naman gumawa ng uh, make, makeshift na na ano na storage or bunker. Uh, kahit plywood lang po pwede, gawa ka na ng letter U. So plywood dito, tsaka din dito, yung sa entrance mo, huwag mong lalagyan. Paano mo ilalabas ang <laughs> silage mo? Hindi naman pwedeng titimba mo tapos over the bakod mo na lang, mahirapan ka. Uh, maraming video tutorial dyan, dyan sa, sa YouTube kung paano gumawa ng silage bunker na pang ano lang, hindi naman yung pang, uh, pang isang libong head count, no? Kahit na pang uh, sampung ulong kambing lang, pwede naman, no? Eh, kung may mga drums ka, kagaya kung may mga drums, eh, gamitin mo na rin, no? Mas maganda syempre yung quality ng talagang airtight or anaerobic, no? Kasi doon sa silage bunker na ginagawa, ang pantakip lang doon ay Lona, no? Uh, tapos binibigyan, linalagyan lang ng pabigat sa taas, gulong, mga ganyan, hollow blocks, no? Pero pinipison pa rin yun, no? Uh, pa- para makompress, para, para ano siya, anaerobic, no? So, so yun ang pangalawa, ano, yung uh, feed uh, security. Yung una, housing, tapos pangalawa, feed security. At ikatlong gusto kong uh, i-highlight sa mga dapat ihanda ay yung health program, yung health management ng mga kambing natin. Kapag ka naka-housing silang ganyan, syempre kung nasanay sila doon sa naka-range, free range sila, or naka-tethering sila, naka, kasi extensive management halimbawa yung uh, management style mo prior, prior sa tag-ulan, ibig sabihin nasa labas sila, may konting changes yan, no? Maninibago yan kapag bigla mong hinousing, no? Uh, bigla kang nag-intensive management kasi no choice ka naman din kung isang linggo, dalawang linggo nga araw-araw umuulan, oh, alangang itali mo sa labas ang mga kambing mo, nakakain nga sila pero makakasipon naman. So, uh, so kailangan, kailangan, again, kailangan meron kang health management. Oh. So, ibalik ko lang sa topic natin kanina because of dun sa pagbabago, adjustment, minsan magkaka- magbabago yung dumi nila. From bilog-bilog, minsan nabu- nagiging buo-buo. So monitor, monitor that, no? Uh, kailangan maaga, mabilis ang iyong action. Uh, hindi po pwedeng nakita mo ng buo-buo ang dumi nila na parang tae na ng baboy, imbes na mukhang tae ng kambing, amoy tae pati ng baboy halimbawa. Hindi po pwedeng uh, ipagkibit balikat mo lang tapos a-action ka lang kapag may nakikita kang lethargic na. Ibig sabihin nun is yung uh, tulala na yung kambing mo, sa poste na lang nakaharap, sa wall na lang, kumakain yung kasama niya tapos siya wala na, nakaano lang sa isang sulok, no? Pahiga-higa, patayo-tayo na lang, tapos basang-basa ang dumi niya, no? Doon ka palang a-action kapag ka medyo malala na. Uh, kailangan pala obserba ka. Kailangan kabisado mo rin yung mga alaga mo. Kung may care, kung ikaw ang caretaker, kailangan kabisado mo ang behavior ng bawat isa sa kanila. Ako, kabisado ko ang bawat isa sa mga ito. Alam ko kung sino sa mga ito yung pinakamailap, alam ko sino yung pinakamalambing, alam ko kapag ka out of character yung isa, no? Dating mailap, ngayon nahahawakan mo, ba may, may something doon. Dating malambing, ngayon sumobrang lambing naman, halos di na <laughs> magalaw. Kailangan alam mo yung behavior nilang yan kasi uh, kapag hindi mo kilatis yung alaga mo, baka mamaya eh mayroon na siyang kakaibang sign na ipinapakita sa, sa iyo, yung medyo medyo may pagkamalungkutin na siya, kasi dinadaan-daanan mo lang, no? So kailangan ino-obserba mo yan. Uh, Uh, kung kina, uh, kung kinakailangan magbigay ka ng additional dosage of vitamins kagaya ng B-complex, although ang mga kambing, they can secrete their own uh, B vitamins, ano? May kapasidad silang uh, mag-produce ng B vitamins galing sa kanilang kinakain, pero dahil nga sa uh, halimbawa, kung wala kang silage at damo lang talaga ang maaasahan mo, pagtatabas, ano? Uh, syempre, uh, no choice sila kung hindi kainin na lang kung ano yung natabas mo. Unlike kung malaya silang nakakapamili dyan, mas maganda yung, yung uh, nutritional value ng, naka, ng nutritional value ng nakakain nila. Kung sa ganun, kumpara doon sa nagsasakati ka at no choice silang pag, kundi pagtiyagaan kung ano nakuha mo para sa kanila. So in that case, you can decide to administer synthetic vitamins like B-complex, iron, A D E, tsaka yung D C M. Uh, makakatulong kung magsasabit din tayo ng uh, mineral block kagaya nung nakasabit doon sa banda doon. No? Even sa mga baka meron ako. So, so yung health nila dapat nakahanda din yung mga trocar and cannula mo, yun, sa, sa mga goat bloat, no? Baking soda, no? Uh, dapat nakahanda yan kasi kung dinatnan ng uh, napansin mo bandang alas sais na ng gabi, alas siyete na ng gabi na oh, may, may bloat itong kambing ko, no? Yung left side niya, no, from the point of view of the goat, eh parang may bola ng soccer sa pagkakaumbok, eh bloat yun. Tapos halimbawa na bumubula-bula pa yung bibig niya or parang naglalaway siya ng kulay green, yan, bloat ang ganyan. Anong gagawin mo? Saan ka bibili ng trocar ng ganong oras, no? Di mo naman pwedeng sabihin, ay may seven eleven po, bukas yan twenty-four seven. Eh, may, may trocar ba doon? Wala. So kailangan, hindi pa nangyayari, gawin mo na na sa medicine kit mo, emergency kit mo, kailangan nakahanda yung mga ganong mga gamot, mga ganong kagamitan. No? So, ulitin ko lang, ang tatlong dapat ihanda ay yung sa housing, housing management mo, pangalawa is yung sa feed management mo, and then number three is yung health management. Dapat may health program ka, housing program, at saka yung feeding program mo maayos. So yan ang mga gusto kong i-emphasize sa inyo bilang kahandaan sa papasok na tag-ulan dito sa Pilipinas. If you would like to learn more about the entirety of my cultural management in goat farming, uh, pwede kayong mag-register dun sa aking goat farming seminar. Online yun, pre-recorded ang video. Hindi nyo kailangang mag-vacation leave, hindi nyo kailangang umabsent, hindi nyo kailangang bumiyahe dahil pre-recorded ang video. Uh, kung magre-register kayo sa module one and two ng goat farming seminar ko, sampung oras akong nagdi-discuss dun sa video na yun. Walang cut yun. Straight akong uh, nag-record dun, walang cut. Hindi siya pinagdugtong-dugtong lang na video. Straight talaga yun.
Uh, pwede nyong i-replay yon anytime you want. Mayroon kayong access sa mga video for one year. At dahil hindi siya live, sigurado ako may follow-up questions kayo habang nakikinig. So isulat lang ninyo ang mga questions ninyo dahil meron kayong libreng thirty day technical support via email for me to answer your follow-up questions. So kung nag-register kayo ngayong araw na ito, for the next thirty days, libre ang pagtatanong sa akin through email, consult, free consultation. So ayun, nasa description ng video yung link kung saan kayo magre-register. Mabilis lang ang approval. Nag-register ka ngayong umaga, bandang mamayang hapon or gabi, approve na rin ang account mo. So hindi kayo maghihintay ng uh, ilang araw o linggo para lang ma-approve ang inyong account. This has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.